Hinigpitan ang seguridad sa Quiapo Church para sa inaasahang dagsa ng mga deboto para sa pagsisimula ng simbang gabi. Live mula sa Quiapo Church, nasa frontline ng balitang yan si Marlene Alcaide. Marlene, marami na bang tao dyan?
Cheryl, gaya ng inaasahan, mas maraming deboto ang pumunta ngayong araw dito sa Quiapo Church para magsimba. Bukod kasi sa Quiapo Day ngayon, marami rin ang nag-aabang sa pagsisimula ng uh, simbang gabi. Kahit panaka-naka ang ulan, hindi nito napigilan ang libo-libong deboto na matyagang pumila para magsimba sa Quiapo Church kanina. Siksikan sa dami ng tao, may hinimatay pa sa gitna ng misa, pero agad naman siyang nabigyan ng paunang lunas.
Tapos?
Labing apat na misa mula umaga hanggang gabi ang nakaschedule sa Quiapo Church ngayong Biyernes. Pero ang huling dalawang misa ngayong alas siyete at mamayang alas otso ng gabi ay anticipated mass para sa simbang gabi. Bukas naman alas kwatro at alas singko ng madaling araw ang mismo simula ng siyam na araw na Misa de Gallo dito sa Quiapo.
Ito po ay parte ng tradisyon nating mga Pilipino, yung nine days ng paghahanda para sa pagdating ng ating Panginoon.
Bukod sa nakaugalian na, may paniniwala rin ang mga Katoliko na matutupad ang hiling kapag nakumpleto ang siyam na Misa de Gallo. Kaya ang dating street sweeper at na mild stroke na si Marilyn, susubukan daw kumpletuhin ang simbang gabi para makamit ang kanyang hiling.
At Sabado ay eight A M and five A M.
Gumaling lang po ako. Ayun lang po, saka yung mga buong pamilya ko mas maging masaya sa buong taon nito.
Kapag Biyernes at Linggo, five A M to eight.
Ang Diyos po natin ay hindi naman talaga nakatingin kung makukumpleto mo yung nine days. Pero panato po ito ng mga tao. Pero sasabihin ko po sa inyo, yung ating Diyos, basta tayo ay nananampalataya at pumupunta sa simbahan para makinig sa kanyang mga salita.
Dahil naman sa inaasahang pagdami ng mga magsisimba, nanawagan ang pamunuan ng Archdiocese of Manila sa mga parokyano na obserbahan ang health protocols gaya ng pagsusuot ng face mask para maiwasan ang COVID nineteen at iba pang respiratory illness. Mas hinigpitan na rin ng Manila Police District ang pagbabantay sa paligid ng Quiapo Church, kaya nagpakalat na sila ng mga pulis. Cheryl, sa mga oras na ito ay uh, nagsisimula na yung anticipated mass dito sa Quiapo Church para naman masiguro, no, na walang uh, haharang sa mga daanan ay nag-iikot at uh, nagpapaalala ang mga pulis sa lahat ng mga vendor na maglako o pumwesto lamang doon sa kanilang mga designated area at wag na nga humarang sa gitna ng kalsada. Cheryl?
Maraming salamat, Marlene Alcaide. Mga kapatid, Cheryl Cosim po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa tuloy-tuloy na balitaan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.